Tatlong madalas sa maintenance or problema sa mga brand new na apartment. At ano nga ba yung mga solusyon tungkol dito? So pag bago yung property mo, wala namang madalas na maintenance yan. Pero meron at meron pa ring maintenance na maliliit yan na maaaring magpasakit ng ulo mo at dapat mong bantayan at tignan. Number one, nagli-leak the flush ng toilet. Madalas sa problema natin yan, even ng mga watchers natin at na-experience na rin, no, ng iba natin tenant na ma-charge dyan, no, ng medyo malaking halaga. So basically, ang problema niya is nagli-leak yung flush mechanism niya doon sa toilet, tapos tuloy-tuloy lang yung tagas niya. So ang solusyon na ginawa namin dito is nagkaroon na kami ng regular weekly check-up para sa mga galaw ng metro ng mga properties para di na maulit yung same scenario. Or kung maulit man, no, sa kalagitnaan ng week na yon, is maliit lang or minimal lang yung maaaring masayang. Number two, water leak sa pader. So isa sa mga problema ng mga brand new na apartment, paminsan, no, di naman kasi perfect din yung mga contractor, paminsan may mga nakakaligta ang side na hindi masyado na waterproof, na maaaring tumago sa loob ng bahay. Nagsisimula po yan mula doon sa pagmumoist ng mga pader, tapos after nun is magbabakbak na yung mga pintura. So you better watch out po sa mga senyales na nabanggit ko, especially pag tag-ulan na. Kasi pag tag-araw, hindi mo maano yan, hindi mo makikita yan. O kaya sa unang tag-ulan, hindi mo kaagad makikita yon paminsan. Number three, water leak mula sa mga bubong. Kahit na brand new yung bubong nyo ngayon, no, mabuti pa din na pag dumating yung araw ng tag-ulan ulit, no, is ma-check nyo yung mga property nyo, especially sa mga kisame, kung may nagli-leak. Kasi kung late nyo na malalaman yan, possible na mabulok or di nyo na mahabol yung back job kasi mabubulok. Number one dyan, mabubulok dyan yung kisame ninyo. At siyempre, papagawa mo ulit yun kung sakali mabulok talaga siya. Kasi may experience na rin kasi namin before yan, no? So parang may mali lang na na-install, na-install yung ating contractor. So kinorek naman nila after a week, okay na rin naman yung nangyaring problema before. Number four, mag-expect kayo ng mga possible improvement, no? Kasi as times goes by, habang nagpaparent kayo or habang ginagamit yung mga properties na meron kayo, lalabas at lalabas dyan yung mga need na improve na hindi mo aakalain. Yung iba dyan, hindi naman emergency, pero yung iba dyan, no, kakailanganin mo ng quick action. Before, may dalawa kaming unit, no, na pag sobrang lakas ng ulan, no, pasok na pasok doon sa may bintana nila tapos sa ilalim ng pinto. At kapag maaraw naman, no, is pasok na pasok naman sa kanila yung sobrang init ng sikat ng araw. So ang ginawa namin dyan, naglagay muna kami ng temporary, no, na trapal para someday malagyan natin ng canopy yun. Why not? Pero nung nangyari yon, trapal muna yung nilagay natin kasi wala pang budget. Pero sooner or later, yun yung isa sa mga magiging project natin. So bukod dyan, may mga several ano pa, improvements tayong ginawa before, pero hindi na natin maisa-isa pa. Kung may natutunan ka pala sa vlog na to, baka pwede nyo naman i-like and subscribe to yung channel natin at share na rin sa mga kaibigan nyo mahilig sa video ang katulad nito.